Hello, hello, good morning, good morning, mga parekoy. Welcome back sa ating YouTube channel. At si parekoy nyo, eh, hindi maganda ang araw niya ngayon. Kasi, ano, <laughs> medyo pinag-iinitan tayo sa ating trabaho. At yun nga, at nahalata ko nung ano, nung Lunes pa. Pagpasok namin nung Lunes, ano na ngayon, Miyerkules. Miyerkules na. December 11. Eh, at ewan ko ba kung bakit mainit ang dugo sa akin yung ano, yung bali, ano namin, yung pinakabisor namin dito sa production. Eh, siguro nayayabangan sa akin o kaya may ginawa akong mali o kaya mainit talaga lang yung ulo niya sa akin. Siguro gumagawa siya ng ano, ng dahilan para magalit ako at magalit din siya para may rason para tanggalin niya ako dito sa trabaho. Pero yun nga, nagkasagutan kami kanina, eh, binanat-banat na naman ni Karab-as <laughs> yung English niyang baluktot. Eh, siyempre, kung ano yung rights ko, eh, sasabihin ko. Eh, wala naman akong ginagawang katarantaduhan na labag sa kanila. Sumusunod naman tayo sa batas, sa regulasyon ng trabaho. Ayun. Kahapon, ay nung Lunes, pagpasok namin, ang dami niyang sinasabi, ganito gawin mo, ganito, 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 ganito. Eh, out of line na sa trabaho ko. Kasi wala naman masyadong production. Kasi, ano, walang masyadong order. Eh, kung ano-ano ang mga pinag-uutos. Tapos, Martes, yon kahapon, Mainit na naman yung ulo niya sa akin. Tapos nadagdag pa yung ano, yung nag-ano ako kasi may bago silang ginawang barrier doon sa taas. Pag ano kasi, pag ano mo ng lift, isasarado mo muna yon, tapos akyat ka na naman, bubuksan, tapos itulak mo konti, tapos isara, ay, akyat ka ulit, isara, tapos baba ka ulit, itulak na naman yung bin sa taas. Kaya triple-triple trabaho yung ginawa nila. Ay, pag mag-isa ka, mapapagod ka talaga. Akyat, akyat, baba, akyat, baba, akyat, baba. Ang ginawa ko, inano ko ng ano, yung ito, lift. Tapos inano ko, binaba ko ng ganyan. Una, nakabukas. Inilagay ko yung ano, yung bin. Tapos, para hindi na ako aakyat, binaba ko na lang, inabot ko na lang yung lift doon sa kwan. Tapos binaba ko ng ganyan. Nung binaba ko, tapos sabay tulak, nakita niya. O kaya may nagsumbong yata, kasi nagsumbong yung mga maintenance na ganun ang ginawa ko. Yun, sabi niya, lalong uminit yung ulo niya. Nasabi niya, "Nakita ko, eh, kwan, ginanyan mo yung ano, ulit-ulit, pag ginawa mo pa minsan," sabi niya, "suspindihin kita." Oh, sige, okay, sabi ko. Di, mga around alas 7 pa lang yun. <laughs> Alas 7, alas 7:30, ganon, yung ganon na oras. After na mga siguro 10 o'clock, yung taga-mixing, inilagay niya doon yung ano, isang bin. Inilagay niya, tapos itinulak niya, nasira. Yun, nasira. Tapos sinumbong ko sa kanya. Oh, ito. Eh, wala naman siyang reaksyon na kwan. Eh, nung nandun kami nga sa taas, eh, nag-usap-usap lang sila ng Pranse, eh, palibhasa kapranse niya, eh, itim, itim yung kwan ng kwan. Eh, nagtanggal niya yung ano, yung mga tornilyo, na-dislocate yung mga porma niya, eh. Tapos, di ginawa nung ano, nung maintenance, oh, di okay na naman. Oh, walang kuwan kasi minsan dito, mayroon siyang ginawa dito. Ipakita ko sa inyo yung ano, yung Ito, lahat ng mga nasisira, yan, lahat ng mga nasisira, sinusulat dito. Yan. May report. Ngayon, eh, yan nga, eh, hindi ko, kuwan, binaliwala ko lang yon kahapon. Pero kanina, kaya yung ano, yung kahapon, yung production ko kahapon, instead na orange bin yung ano, paglalagyan, nailagay ko sa Gaylord, doon sa may malaking box na ganyan. Ngayon, pagdating ko kaninang umaga, parang galit. Sabi niya, "Anuhin mo ito? I-transfer mo dito sa orange bin," sabi niya. Eh di, naghanap ako ng paraan para madaling mailipat yung stuff doon sa kwan, sa orange bin. Ngayon, na binutas ko yung box. Tinapat ko doon sa orange bin, yun. Nakita niya, nagalit. Sabi niya, "Eh, ilipat mo yung materials na to dito sa orange bin na hindi mo sisirain yung ano, yung box," sabi niya. Kung ganyan, sabi ko, bayaran ko na lang yung ano, bayaran ko na lang yung charge mo na lang sa akin yung kung magkano yung ano, yung box. Eh, satsat na satsat. Eh, siyempre, nilaban ko rin yung ano, yung rights ko. Kasi dati-dati naman ganun ang ginagawa namin. Pag may mga kwan, may mga wrong na pinaglagyan, winawakwak kunwari, eh, ganun, ganun niyang, bali, inulit ko lang. Eh, nagalit. Ayaw niyang pasira daw. Kasi 100,000, hundreds of dollar daw ang kwan. Sabi ko, "Magkano yan? Kung $100, bayaran ko right now." Sabi ko, eh, ano, magkano lang naman yan? Binibili lang nila na 30 cents yata eh. Yung box na yon. Kasi used mga yun yata eh. O, bago pero mga local. <clears throat> Yun, nagkasagutan kami, eh, sagot-sagot. Sabi ko, "Oo, sige." Tapos, palagi niya akong binabalik-balikan. "Usap tayo dyan sa ano." Sabi niya, "Oo, sige." Ano nga, tinginan na lang lahat ng mga tao, mga kwan, kahit dito sa opisina, alam na nila eh. Eh, kung yung alam ko na tama ako, eh, paglalaban ko kahit mali yung mga paliwanag ko. At least, nasabi ko yung mga dapat, gusto kong sabihin. Kahit mali yung pagkakuan kasi English eh. <laughs> Yun lang. Kaya, kanina, binabalik-balikan niya ako. Sabi niya, "Gagawin ko ito. I show it to you." Sabi niya. Sabi ko, "Sige, gawin mo na kung gusto mo." Sabi niya, "Eh, kung hindi ka man eh, ano sa akin," kasi, ay, nagmamalaki na siya eh, parang sabi niya, "Manager ako. Ako ang boss mo, kailangan na tuparin mo ako. Gawin mo yung utos ko." Eh, bahala ka. Kahit tanggalin mo ako. Kahit tanggalin mo ako. Eh, sabi niya, eh, tatanggalin kita. Oh, kahit tanggalin mo ako, bigyan mo ako ng EI. Right away. Mag-resign na ako. Oh, umalis siya. Sabi niya siguro natatakot akong kwan. Natatakot akong mawalan ng trabaho. Lo, det. Gago po. Ang hirap mag, ano eh. Mura-mura, eh, minura-mura nga, Tagalog, eh, hindi naman niya naintindihan, eh, bahala na siya. Eh, yung kasama kong Pilipino doon, eh, umaawat lang. Yung partner ko. Kaya, yan. Yung medyo, ano tayo ngayon, hindi maganda ang araw. Ngayon, kanina, pagkatapos kong nag-break time, eh, bumalik na ako dun sa ano namin, trabaho. Pero pinatawag niya ako. Dalawa kami yung partner ko. Tapos pinapapirma ako ng ano, insubordination. Para pag ginawa ko pa raw ulit, suspinde. Hindi muna daw sususpindihin. Sabi niya, "Pipirma mo 'to, Pag inulit mo, sususpindihin kita. Sabi niya, may nakatranslate doon na English, Pranse, tapos Tagalog. Talagang nag-effort pa na nag-ano ng Tagalog para may translate, para maintindihan ako. Yung first paragraph, binasa ko, ayaw ko kasi ang pagkasabi doon, inutusan ko siya pero hindi niya ginawa. Hindi ko pinirmahan kasi ang ano ko, kasi ginawa ko, kaya lang mali yung proseso ng paggawa ko. Kaya yun. Iba yung hindi mo tinupad saka yung tinupad mo pero mali. Iyon ang pagkaintindi ko doon sa may nakasulat doon. Kasi sabi niya doon, hindi ko sinunod yung utos ng nakakataas. Nasunod ko yung utos niya pero mali yung pagkaproseso. Kaya yung hindi ko pinirmahan yung letter na pinapapirma niya sa akin na insubordination. Yan, at hanggang dito na lang, mga parekoy. See you next video. Bye-bye and God bless.